Hello, good morning mga kasari. Ayan, another day, another vlog, another update, another tips. So ayan, um, andito po ang inyong tinderang vlogger. At um, uh, magva-vlog sana ako, um, magbibigay sana ako ng tips for today. Pero unahin ko muna tong nangyari kagabi kasi uh, magva-vlog sana ako kagabi. Pero itong si ate, naka-open yun, sakto yung aking camera. And siya yung naaktuhan na customer kagabi. And um, ito kasi si ate, kapag, kapag pumupunta dito sa tindahan ko, uh, mag, lagi siyang mag-gcash. And then kapag mag-gcash siya, laging maingay. Lagi niyang kausap sa uh, telepono yung kanya, kanyang mga anak and or pamangkin. So, ayun, laging malakas yung <laughs> kanyang boses. So, naaktuhan ng camera natin kagabi. So, um, kung gusto niyong panoorin yung uh, good vibes natin kagabi, so panoorin niyo po. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe and click the notification bell kasi araw-araw po akong nag-update, araw-araw po akong nag-upload ng ating video dito sa ating tindahan. So, and guys, andito yung on ka ay akto na nangyari.
Alam ko man pwede yun sa Facebook ko. Hindi niya nakukuha. Sa Facebook ko. Duman sa babae, Sam ang pangalan.
Mapaload ka po.
O, mapaload na ako itong sa dap.
Ini pong Sam.
Iyo, Sam yan dyan po sa Facebook.
Number niya.
Ilaw ko daw ate. Kuya po, baga oh.
Ano po?
Kuya po. O, ito po oh. Sam.
O, ano ko po ni?
Paano ko po? Pa,
Yan.
pa, iyo na po. Ilag mo na ito kung ano ko.
Ay, po ang number niya, hindi. Oh, yan.
Mapaload ako po.
Nag-a-upload po.
Kaya nga ni naan yan, kinsi lang.
Sir Saya po.
Alam mo na, Sam! Mayo kong load!
Chat mo na lang po, dahil ka makay.
Akin pa paano ko man ulit? Ito ano yan ko?
Ano po, Sir Saya?
Oo. Ay, ano yun, fifteen lang.
forty-nine? U T P fifteen.
Oo, si Daddy.
zero nine one two four six one five two seven eight. Yun na po.
Itong guwapa di kaya. May load na. Um, paano ko daw po, ate, itong pa, ano ko daw si, itong ano,
Arin po.
itong ano, sa Facebook ko, sa, itong kukuanon duman sa tindahan, dahil ako ako.
Sana daw. Arin po.
Itong ano yung pagka dyan sa, is, ano mo, cellphone mo, itong numero baga ko, itong sa Sangkatos, itong, padara baga ako, ng sandaan, then pa si, ano, pa, oo, picture.
Ano po po? Oh. Picture. Abo po kayo picturean. <laughs> Sabi na kaya, picturean mo.
Yan po sa pangalan niya.
Iyarat lang po. Hanapon ko naman. Yung one hundred po, ano? Okay.
Sa, sa ano po yan, sa kanila.
Kasi send ko na po siya sa iya. Send ko na po.
Classic.
Ay, si bayad mo po eighteen. Pwede na. <laughs> Alat lang, kuya. Ate.
Hindi ko maganda si
Malaon po yan. Number po,
Zero nine seven five
zero nine seven five nine
nine three three nine three nine five
nine five two two one zero.
two one zero one zero
Pera po.
one five twenty.
one five twenty.
Magkano charge mo?
Ilan po? Ilan po? one five twenty. twenty-five po.
C N po. one five ten po. Picture ano pa po?
Yan.
Dahil na po. Sa mo niya. <laughs> Diretso. Sige po.
Yan na tayo.
Ano po?
Yan.
Ice cube po. Yellow. Ice cube yellow.
Ice cube, magkano ice cube?
dose po ang sarong bag.
Ay, yung ano ko. Right ako by charge?
Po?
thirty.
twenty-five lang po.
Tsaka yung five sakto. Ano, sigarilyo. Magkano kalahati ng ano?
thirty.
Yes, correct.
Chester po pera.
Magkano kalahati?
Kalahati seventy.
Lahat.
Chester na red. one, two, six, seven, eight. Pwede pa isa may iba ang kulay.
Ay, may mental nakakawa.
Ay, mayo na po.
Kaya may kahapo ako doon.
Ha?
May kahapo.
Okay lang. seventy. thirty. Nalibong na lang ko kay kuya.
Okay. Ito lang babayaran ko ba?
Ha?
Ito na lang. Sige.
Oo, seventy. Ay, sila pa na kita. seventy. <laughs> Eto po.
Okay na.
Thank you. Oy! Oy! <laughs> Kent Dam! Kent Dam! Behave. Shh! Halika. Hindi ka pwede mag-iba. Ito ka lang.
Ate, nilaw na po si Lord ko.
Iyon na po baga, nag, nagtanog pa po nga ni.
Kaya pa, ngani ang pangani, oh, dahil man na ani ang
Nahiling ko pa po nga ni, nag-pop up.
Ito kaya ang bagang, oh, ini kaya, oh, umayong load, luluwas yan,
Nag-pop up po baga. Unlimited three days. At lang po ha.
luluwas kaya.
O yan na po baga. You have received Surf Saya thirty. Ay, bako yun sa po.
Bako maning
O yan po.
parang pagkadong din palod ko sa imong kinsi. Hindi yun.
U T P fifteen. O, o yan baga.
Niluluwas kayo ito.
O yan po, asi U T P fifteen. O yan po. You have received U T P fifteen from Sakuya. <laughs>
Di kaya na ano yan, oh.
Mag-up. Dahil po, mag-upload ka sa cellphone. U T P fifteen po. Ano yan?
Hindi yun kaya ate, ano yan?
Ay, ma-load ka po kayan.
Ha?
Pwede ka po dyan mag-ano para makadata ka. Pwede ka po dyan magpili kung arin dyan. Tapos pag nag-buy ka, yan ang maano, ma-appear. Pero dapat may pambayad ka dyan mismo.
Ano yan kaya niyo, oh?
Ano po talaga yan kaya?
Nariris ako niyo, mayong luluwas niyo.
Cancel mo lang po yan.
Hindi mo kaya ko totoo kaya.
Ito pong U T P fifteen, bako man po siya ning pang Facebook. Ang F B fifteen, ito po ang pang Facebook. Ito, pang call lang tsaka pang text.
Ay, ito kay ano, wala.
I-call mo po siya.
Huwag pang sa apod. Sa ko sa Facebook to.
Ah, di dapat F B fifteen.
Dahil sa Facebook man, ito ba ang fifteen? Iyo man, naniyang ko na sa Facebook man iyo. Ba, iba man yan sa Facebook ka. Ano yan? Sige na. Hindi kaya niyo ano yan.
O, yun po, pag ako.
Iba ko kay iyo.
I-call mo na lang po siya.
Oo. Ayo. Sige na.
Sige po.